Ang kwento ng Lobo at ang Baka mula sa Pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa isang luntiang parang, sa ilalim ng mainit na araw, naninirahan ang isang malaking baka na nagngangalang Bato. Si Bato ay masayang kumakain ng matatabang damo. Malakas siya at mabait. Ngunit sa gilid ng kagubatan, may nagmamasid sa kanya. Ito si Bagsik, ang tusong lobo. "Napakalaking baka," isip ni Bagsik. "Mukhang masarap siyang hapunan. Ngunit kailangan ko siyang malinlang." Dahan-dahang lumapit si Bagsik kay Bato na may pekeng ngiti. "Magandang araw, Bato. Napakalakas mo tingnan. Subukan natin ang iyong bilis. Magkarera tayo hanggang sa puno ng mangga sa tuktok ng burol," hamon ng lobo. Tumingin si Bato sa malayong burol. Alam niyang hindi siya mabilis tumakbo. "Pero, Bagsik, isa akong baka. Mabagal ako," sagot ni Bato. "Natatakot ka lang," pang-aasar ni Bagsik. "Alam kong matatalo kita." Dahil sa kanyang pagmamalaki, pumayag si Bato sa hamon. Gusto niyang patunayan na hindi lang siya puro lakas. Nagsimula na ang karera. Mabilis na tumakbo si Bagsik para siyang isang kulay abong guhit na dumaan sa parang. Naiwan si Bato sa malayo na mabagal na humahakbang. Sa sobrang tiwala na mananalo, huminto si Bagsik sa ilalim ng isang puno para umidlip. "Napakabagal ng bakang iyon," sabi niya sa sarili. "Hindi niya ako maaabutan," at siya ay nakatulog. Ngunit si Bato ay hindi tumakbo sa daan. Nakakita siya ng isang malapad na sapa. Ginamit niya ang kanyang malalakas na sungay para itulak ang isang natumbang puno at gumawa ng tulay. Dahan-dahan ngunit tuloy-tuloy, tumawid si Bato sa kanyang ginawang tulay. Ito ay isang mas maikling daan paakyat sa burol. Hindi nagtagal, narating niya ang puno ng mangga. Nagising si Bagsik at mabilis na tumakbo papunta sa dulo ng karera. Ngunit laking gulat niya nang makita si Bato na payapang kumakain ng damo sa ilalim ng puno ng mangga. Natutunan ni Bagsik na ang lakas at talino ay may iba't ibang anyo. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.